Walang chicken. Ay, kaya ko.
Yan guys.
Doon. Doon, doon, doon. Sit.
Pakainin natin si Persia ng may halong
Sit muna ikaw. Sit. Sit. Sit down, sit.
karne ng manok.
Sit muna, sit.
Kasi ayaw kumain ng dog food.
Sit down, sit. Sit muna, sit. Sit muna ikaw. Guto.
Ayun, oh. Pinili lang niya. Mabait naman to kaso maingay lang, alulong ng alulong.
Kalakal. Binigay, binigay, binigyan na. Sa, naiinis ako sa aso eh.
Malapit na kami pabarangay dito.
Ko, kapag hindi ka mga ngalakal, nga nga.
Maingay.
Mga kasama ko, kawatan.
Kaso nakakaawa naman kung ipamigay. Baka anong gawin dito sa aso. Kaya alagaan na lang namin. Actually, binigay lang din to ng kasamahan, na, kasamahan ko. Hindi kayang alagaan. Kasi nga maingay dun sa kanila. Umihi na. Tapusin mo yung pagkain mo. Ubusin mo yan. Hey! Persia! Persia! Pagkain mo. Ng tubig.
Sandali, kay kukuha ako ng tubig mo.
Lagyan mo kaya yelo, no?
Malamig. Nilagyan ko siya tubig.
Oh. Kukuha mo ng tubig. Lalagyan ng yelo. Ang problema lang kasi nito, yung alulong niya. Howling. Talagang maingay. Talagang tagos kahit sa ano, malalayong kapitbahay. Eh, parang ano na rin.
Ah, here's your water.
Mm. Ayan, tubig mo, tubig. See?
Yan ang gusto niya kasi malamig.
Gustong gusto niya may yelo na tubig. Ayan. Sige na. Inom ka na, inom. Hmm, kinakain yung yelo. Kinakain niya, no?
Mm-mm.
Yung malalaki sana, ice cube, no? Sige na, sige na. Para ano? Hmm, papalam, naglalambing, oh.
Kain na dun. Inom kaya dun. Hindi mo kinakain yung pagkain mo.
Naglalambing.
Ha? Hmm? Hindi mo kinakain yung pagkain mo?
Gaano yung mata niya, oh. Pabayaan kasi siguro to doon sa ano.
Kain na.
Sige na.
Hindi ko ba yun? Hanap ako ng suklay mo. Wala akong makita eh. Hmm? Kahapon pa ako naghahanap.
Hmm. Shh.
Hihiga na siya.
Hmm? Sige na.
Upuan niya na.
Nangat-ngat niya yung ano, oh, yelo.
Sino yan? Maliit na yan?
Hmm?
Ay, may malaki pa doon ah. Mamaya na.
Paliguan ba natin yan mamaya?
Mamaya na. Nagluluto pa ako.
Mamayang hapon, no? Paliguan natin to.
Mm-mm.
Tapos ilakad-lakad.
Usin ko muna yung niluluto ko. Magkain ka na dyan.
Hmm, sige na. Tapusin mo na yung ano mo, pagkain mo. Ubusin mo na yan.
Sabi?
Eh, sige.
Dahan-dahan lang.
Baka makagat ka niyan.
Dahan-dahan lang, ha? Hmm. Tama na. Mamaya ulit. Nakarami na na.
Ayan guys, uh, thank you. Thank you for watching. Please also subscribe kung nagustuhan niyo yung video. Ayan, patulong na lang din. Please subscribe. Thank you and good morning.